Pong pagpapagawa nyo ng kulungan na ganito, magkano po yung nagastos ninyo?
Nasa ano din sir, mga
Guys, welcome back sa ating YouTube channel. Ngayong araw na to, guys. <clears throat> ah, okay lang. Ayan, ngayong araw na to, napadayo tayo dito sa Salugod, Camarines Sur. So may nakita tayong taniman dito at pupuntahan natin. Isa na namang babuyan. So kasama natin, ito. Rumakit pa kagad. Magkano kayong laman? <laughs> Ayan o. Ipakita mo nga magkano laman, bro. Sige na.
Walang ah, three hundred lang naman yung sir.
Ayan o. Si Noah. Ang yaman. Ang yaman o. Magkano na, napanalunan natin dyan? Wow, malulutong oh, galing sa ninong at ninang, kay Kapitana. <laughs> At saka kay ano, kay kay ka, Kapitana na. Ayun oh, three hundred twenty ang lulutong ano, talaga naman. Ang yaman ni Noah, buti pa si Noah, kami wala. Lagas na lagas, one hundred lang. Ito na lang yung natira sa amin oh. Pero puntahan muna natin si ate para doon tayo magkwentuhan. Tara guys, let's go. So guys, ayan, so may magandang ano dito. Pero parang medyo kinakabahan ako kasi maraming aso. Kaya si Noah na lang muna yung mauna. So ito taniman nila ng gulay. Meron ding bayabas dito. Ayan. At ito, anong tanim daw to?
Ano ba yan ba?
Sitaw. Ang ganda ano. Ang galing ng pag-prepare ni ate. Ito lang, kinakabahan ako baka yung aso. Baka ma one time big time tayo sa aso ano. Pero ito may mga okra-okra nga. Tapos meron pang ano, baka. Hello po ate, magandang araw po. Ito, yung aso ni na ate kakaiba. Imported, blue eyes. Anong kulay po yung mata ng aso niyo ate? Blue eyes. Talaga naman oh. May lahi po yan.
Ask lang po.
Haska lang.
Iyo po.
Pero ang ganda ano. Nagulat ako kanina kasi blue eyes yung aso na ano, yung kulay brown. Ah, yung kulay gray pala. Silipin natin mamaya yan. Ate dito po. Ah, ate may po ano?
Gay gay po.
Ate Gaygay, magandang araw po. Ayan. Ah, KaBuddy Moko YouTube channel po. So napasyal po kami ngayong araw na to. Ah, uh, mamasyal lang kami. Meron po kayong baboyan?
Igwa po. Nasa baba po.
Ayan. Pwede pong namin pasyalan.
Iyo po. Iyo po.
So papasyalan natin guys. Uh, magpapatour tayo kay ate sa kanilang uh, munting baboyan. So tara, let's go. Dito ko yung daan.
Wala sir.
Dai po.
Ano sa baba?
Ah.
Ang ang dito sa dito dito dito.
Ay, ang ganda naman pala dito ate. Ano, may mga talong-talong pa oh. Eto guys, ah, ang ganda.
Ano P D?
So, okay. Ngayon lang tayo nakapasok dito pero sobrang ganda ng, ng lugar.
Ano P D?
Pili.
Eto may pili pa oh.
Ito.
May bibi. May bibi pa sila.
Ito guys, ang ganda. Para tayong nasa ibang lugar, ano. Talagang ito. Ang ganda naman po ate ng ano nyo, babuyan. Ayun, ito guys. Ayan. So, first time natin makapunta pero ang ganda. Ang laki ng baboy nila. Sobrang laki tapos sobrang ganda guys ng babuyan. Ayan. Ito, ang ganda oh. So, ate, ito po, ilang years nyo na pong ano, alaga itong baboy na to? Mga ilang kilo na yung inaabot nito?
Baka ma- nasa two hundred thirty kilo.
two hundred thirty kilos.
Mga ganyan po.
Ah, ilang years na po yung alaga?
Two years mahigit po.
two years. Tapos nakailang panganak na po siya?
Bali, buntis po yan, sir. Pang-apat na po pag nag-ugbon sa katapusan.
Ah, pang, pang-apat na pag-ugbon.
Iyo po.
Ibig sabihin, manganganak po ito, schedule ngayong
Ano, ma, ano, katapusan ata o first week ng December po.
December. Noah, halika dito. Ibig sabihin, katapusan ng November o first week ng December.
Opo. Iyo po.
Tapos ito po, ilan po usually yung mga inaanak na itong baboy?
Nung unang panganak po, sampo, tapos naging dose, tapos katorse yung pangatlong panganak niya, sir.
Nung unang panganak niya. Opo.
Tatlo ang patay, paglabas patay.
Opo. Tapos pero ilan po yung nabuhay doon?
Ano po, trese.
trese.
Iyo po.
Dito, dito ka bro. Ayan. So kasama natin si Noah, ah, Noe, at saka si Anthony. Ah, uh, ito po ate, paano nyo po pinapakain itong baboy na to?
Bali po, sir, three times a day po.
Three times a day. Kahit nabuntis po siya.
Iyo po. Iyo po.
Tapos mga ilang kilo po yung nakukonsume niya sa isang araw?
Siguro po, mga dalawang kilo siguro, sir, si diet.
Dalawang kilo.
Iyo po.
Ayun.
Dalawa o tatlo ganyan.
Opo. Maganda po pala, ano, ibig sabihin, habang tumatagal siya, parami ng parami yung inaanak niya.
Iyo po.
Ano po yung ginamit dito? A I o pasamba?
E I po.
A I. Ah, sino po yung nag-A I sa inyo?
Taga, ano, sir, taga, taga ibang lugar po.
Opo. Magkano na po yung bayad ngayon?
seven hundred po.
Ah, seven hundred pesos.
Iyo po.
Mura pa po, ano? At least, ano, ah, at least nakamura po kayo.
Iyo po.
Ito pong pagpapagawa nyo ng kulungan na ganito, magkano po yung nagastos ninyo?
Nasa ano din, sir, mga thirty mahigit.
thirty thousand. Mura na po yun, ano?
Iyo po.
Kasama na po itong mga ano.
Iyo po.
Ito, ito lahat.
Iyo
Mura po yung pagkagawa, ano?
po.
Tapos ito pang mga gestating pen, farrowing pen, ah,
Ano din, sir, nasa, yung dalawa nasa five two ang isa po.
five thousand two hundred ang isa.
Iyo po.
Ibig sabihin ten K. Ipakita natin, Noah. Ayan. Kasi ang ganda ng pagka, ano. Itong baboy na to, ma'am, saan nyo po siya nabili? Paano nyo po uh, ginawang ano?
Sa ano po yun, sir, sa Mampiraw galing?
Apo. Ito po, ma'am, biik pa, inalagaan nyo.
Iyo po.
So, ibig sabihin, nag-antay pa po kayo ng eight months o one year bago talaga siya napapakinabangan, ano?
Iyo. Opo.
Eh, kumusta naman po, ma'am, yung gastusin ngayon sa <laughs> baboyan? Ayun, Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may